Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
My name is Raina. Tatay ko po is isang pastor. And yung mama ko naman is isang barangay helper. Napag-isip-isip ko nga pala, gusto ko na kasi maging independent. So, what if maghanap na ako ng sarili kong trabaho?
Maganda yan. Nagkakaroon ka na ng kaisipan para sa mga pangarap mo sa buhay.
Oo nga, anak. Sobrang proud kami ng papa mo. So, <laughs> thank you, Mama.
So, ano nangyari sa'yo, Miss Raina?
Takot na takot ako sa grabe yung ginawa niya sa akin. Ikakalat niya daw yung mga litratong kinuha niya sa akin. Kaya hindi ako makapagsumbong.
So, paano mo nalaman na buntis ka na?
Nahihilo na ako. Naramdaman ko na yung hilo. Nagsusuka na din ako kada gising ko. Nag-research ako at dun ko nakita yung mga possible na symptoms.
Nung una, akala ko stress lang siya sa trabaho. Anak, ano nangyayari? Bakit ka umiiyak?
Ma, nirape ako ng boss ko. Binaboy niya ako, Ma. Ma.
Okay lang yan, anak. Nandito na kami ng tatay mo.
Ano nangyayari dito?
Na-rape yung anak natin! Ipapakulong natin yung hayop na yon at ipapa-abort natin yung bata.
Ano ipapa-abort? Walang magpapa-abort. Masama ang magpa-abort.
Tingnan mo ba yung sarili mo? Anong gusto mong mangyari sa buhay ng anak natin?
Masama ang pagpa-abort, pagkitil ng buhay ang pag-abort. At ang batang nasa sinapupunan niya ay walang kasalanan.
Paano naman yung nararamdaman ko pa? <laughs> Na-rape ako. Kung bubuhayin ko tong bata, araw-araw kong dadalhin yung trauma sa akin pa. <laughs> Hindi ka ba naaawa sa akin?
Ako ang padre de pamilya sa bahay na to. Kaya kung ano yung desisyon ko, yun pa rin yung masusunod. Kaya walang magpapa-abort.
Anak! Hirap na hirap na ako nun. Hindi ko na alam yung gagawin ko.
Pagkagaling ko ng simbahan, pagkagaling ko magdasal, umuwi agad ako. Punong-puno ako ng kaba. At naratnan ko yung anak ko, magpapakamatay siya. Anong ginagawa mo? Wala ko ibang nagawa bilang tatay, kundi yakapin lang siya at tanggapin kung ano yung naging desisyon talaga nila. Kasi masakit din para sa akin yung makikita ko palagi gano'n yung sitwasyon ng anak ko.
Ano bang dapat kong gawin pa? Wala nang silbi ang buhay ko.
Sa huli, nakamit ni Raina ang hustisya at unti-unti siyang naghilom mula sa mga masasakit na alaala sa piling ng kanyang pamilya. Sa bawat aspeto ng buhay, ang pagkakapantay-pantay ay hindi isang pangarap, kundi isang karapatan at isang tungkulin na nagbibigay halaga sa dignidad ng bawat tao. Nakaranas ka na ba ng gender inequality?
Yes po.
Yes po. Saang aspeto?
Ang gender inequality, naranasan ko yan sa relationship.
Minsan po nadi-discriminate po ng iba kung straight po ba or bi or hindi po natin sure kung ano po talaga yung kasarian ng isang tao.
Tingin ko sa social kasi lalaki ako, mas mahirap na i-convey ko yung express ko yung feelings ko.
Sa family ko po, sinasabihan po kasi ako na ano, as a girl po, kailangan po like, ako po yung naglilinis, ganun po. Tapos, ako yung nag-aasikaso sa mga gawaing bahay. Bakit yung kapatid ko hindi? Tapos sinasabi po nila is kasi po lalaki siya. Dapat po ako, hindi po ako late umuwi. And yung kapatid ko, okay lang sa kanila. Kasi lalaki po siya. Unfair po. Kasi sa mga gawaing bahay po, kasi hindi naman po dapat babae lang yung gumagawa. Hindi lang ako dapat yung gumagawa ng ganun. Dapat meron din po yung kapatid ko, kahit lalaki po siya.
Babae, Lagi sila yung tama, gano'n. Sila yung tama, tapos yung lalaki, laging, alam niyo na, hindi pinapakinggan.